Good morning, everyone! For today's video, samahan niyo ulit ako sa mga kaganapan ngayong araw na ito. Pagdating nga dito sa salon ay nagtimpla na ako ng aking coffee. Less sugar or black coffee na talaga ang aking kinakape nowadays. Bukod sa hindi ako nagpapalpitate kapag ako ay umiinom ng black coffee, ay talagang napakagaan ng aking pakiramdam, hindi kagaya noong ako ay nag-aasukal pa. Subukan nyo rin, siguradong mararamdaman ninyo ang difference ng nagkakape ng may asukal at walang asukal. Less coffee na rin ako. Kung dati nakakalimang tasa ako, ngayon dalawang tasa na lang ako ng kape sa buong maghapon. O di ba masunuring bata? Ay, gurang na pala. O, aminado. At syempre, papartneran ko yan ng champurado na niluto ng aking bunsuan. Ay talaga namang super proud ako sa aking mga anak dahil napakagagaling nilang magluto. Hindi ko na problema ang pagluluto pagdating ko galing trabaho. At talagang maaasahan ko sila pagdating sa kusina. Hindi lang ulam ang kaya nilang lutuin, kahit mga merienda ay kayang-kaya na nila yan.
Sarap ng champurado ng aking bebe, hindi masyadong matamis.
O, di ba? Hindi ako'y nakakabaon pa pagdating ko dito sa salon ay babakbakan kapag ka nagutom. Ganyan lang umiikot ang buhay ng isang salonista dito sa Abu Dhabi. May mga araw na easy-easy, banjing-banjing lang tayo, pero may mga araw din na sobrang pagod na pagod ay talaga namang haplay pagdating sa bahay. Sa isang dekada ko na dito sa Abu Dhabi ay alam na alam na namin kung ano yung mga araw na sobrang pagod at mga araw na ikaw ay pa-easy-easy lang.
Uwi na! Nakaraos din yung isang buong araw na mag-isa ka lang sa salon. Ang hirap pala! Hirap kausapin ang sarili. Ang lungkot. Anyway, it's my off tomorrow.
O, diba? Ito nga pala yung araw na mag-isa lang ako. Pagdating naman sa bahay, naabutan ko si Daddy na naglalaga ng baka at ang akin namang bunsuan ay may merienda na namang niluto. Homemade nachos o tacos, basta yun na yun. Aba, pagkakasarap naman talaga eh. Kaya ako'y tuwan-tuwa dito sa aking bunsuan at napakagaling umimbento ng kanyang merienda. Yan lang ang kagandahan kapag sila mismo ang nagluluto. Kahit papaano ay nasisigurado na malinis at healthy naman din. Ay hindi nga namin namalayan na mag-ina na paubos na pala itong aming kinakain. Ay si Daddy pala hindi pa namin nabibigyan. Ay di yung last three subo ay kanya na. Ay talaga naman kapag kagaling sa salon, kahit mag-isa lamang ako ay parang wari ko'y pagod na pagod ako. <laughs> Pagod na pagod ako kausapin ang sarili ko, di ba? At para bagang gutom na gutom, dahil nga dito sa salon na ito ay wala akong kasamang makain, ako laang. Kaya kahit papaano ay nakakapag-diet-diet, hindi kagaya nung aking mga kasama yung mga kaibigan kong Pilipina na talaga namang Walang humpay ang kain, kaya ang taba-taba ko noon eh. Ay pero mas gusto ko yung ganiring katawan kasi hindi nga ako hinihingal. Ay habang ako naman nangangain, tingnan nyo naman itong aking mga babies at nakikisali-sali. Akala mo naman pwede sa kanila yung ganung pagkain na hindi nga pwede. Tinitiis talaga namin na sila ay hindi bigyan ng table food dahil hindi naman talaga pwede sa kanila ang masyadong maraming seasonings. Kaya itong aking baby Samsam ay nagpapaawa. Akala niya makukuha niya ako sa ganito. Ay kako hayain na titiisin ko kaysa umiksi ang buhay mo ay gustong gusto pa kitang makasama. Sabi nga nila ay 15 years daw ang buhay nila. So 5 years na sa amin si Samsam at ayaw ko nang isipin na matatapos ang 15 years. Parang hindi ko kakayanin eh. Yung baga naman dalawang beses na akong nawalan fur babies. Yung unang-una ko naging baby, pinangalanan ko siyang Whitey. Pero hindi ko matandaan kung anong breed baga siya. At yung pangalawa <laughs> naman ay Japanese Spitz, si Honey. At ngayon naman ay tatlong fur babies ang kapalit. O, paano? Yan muna for today's video. Maraming salamat. Hanggang sa muli.